Andito pa rin tayo sa harap ng Eternal Gardens. Actually, marami dito yung mga grupo na nagbibigay ng refreshments. Meron pang libre sakay, meron pang nagpalugaw.
Ay,
At ngayon, kasama natin si
si Jer Christian Corpus po.
ano pangalan?
Jer Christian Corpus.
Jer Christian Corpus ng anong grupo?
Gamma Epsilon po.
Gamma Epsilon. Taga-Guimba kayo?
Yes po.
Fraternity?
Yes po, brother.
Fraternity ng, may school ba kayo? Kanya-kanyang school? O meron community chapter yun sa inyo?
Bali community chapter po yung sa amin.
Pero iba-iba kayo ng eskwelahan?
Dito po sa Guimba lang po yung mga membro.
Ah, hindi kailangan college or high school.
Apo, hindi po.
Ah, okay. So yung Gamma Epsilon ay isa sa mga grupo na nagbibigay ng libreng tubig.
Yes po. Free bottled water.
Free bottled water. May tinapay din.
Yes po.
Ayan, may libreng tinapay din doon sa mga pantawid gutom doon sa mga dumadalaw ng mga Guimbanians dito sa mga sementeryo. Ayan. Jer, Christian, paano kayo, anong klaseng activity to?
Yes po. Yes po.
Project ba to ng grupo niyo?
Bali, kasi every year, nagkakaroon po kami ng Oplan Kaluluwa, which is pumapasok po na activity po ng fraternity namin.
Mm. Oo. So taon-taon nag-re-request kayo ng space para makapagpamahagi kayo ng tubig.
Apo. Yes po. Apo. Apo.
Ito ay budget. Saan galing yung budget
Galing po sa budget po ng fraternity namin.
ng fraternity mismo? So kayo yung bumili ng tubig para may maipamigay ninyo.
Yes po.
Parang community service during Undas.
Yes po. Yes po.
Oo. Kailan kayo, saan, paano kayo nakakuha ng permit?
Permit po na, bali, nakipag-meeting po kami sa munisipyo. Nagpatawag po kasi ang munisipyo ng meeting sa mga pagpoposisyon po ng mga tent dito sa gilid ng
So taon-taon may nagpapatawag ang munisipyo ng meeting para sa mga ganitong klaseng mga service.
Apo. Activity ko niyo po.
Oo. Oo. And isa kayo sa mga umattend.
Yes po.
Since kailan pa kayo nag-start ng ganito? May ilang taon na?
Siguro po mga...
Nung pandemic, nandito din kayo?
Yes po. Mas lalo po kaming nag-service ng pandemic po.
Mm. Oo. At ilan ang miyembro nyo ngayon dito?
Sa membro po namin dito sa Guimba, mga nasa 150 plus po.
Oo.
So, yung mga iba po kasi hindi na po naka-attend at dumalaw po sa mga kanya-kanilang.
Mm. Bukod sa Undas, iba, meron pa kayong ibang mga mahal na araw?
Meron po pagka magseset po kami ng mahal na araw or magseset po kami ng feeding program sa bawat barangay. Ganun.
Ah, so yun yung mga activities ninyo na
Yes po. Community service po, paglilinis po sa paligid ng
Okay. So hanggang ano oras kayo? Hanggat may tubig.
Yes ma'am.
<laughs> Ibibigay.
Hanggat meron pong van na ibibigay,
Oo. Pero nakadalaw ka na ba sa Meron ba kayong patay sa pamilya?
Meron po. Pero kahapon po ako dumalaw para kasi siyempre nagre-ready po kami dito sa
Ano nga ulit ang position mo dito sa Gamma Epsilon?
Ngayon po ako po yung alumni president po ng Gamma Epsilon sa Guimba.
Alumni president. Saan nakalibing yung patay niyo sa pamilya?
Dito po sa Lumang.
Sa Abad?
Opo.
Ah, sa Abad Cemetery. Sige. Bumili ka ba ng bulaklak?
Oo naman po. Tsaka
Magkano bili mo sa bulaklak kahapon?
doon po ako umorder sa ano eh, may
Ay, nag-advance ano ka na, order ka na para dadalhin mo na lang.
Sa umuupa po sa pwesto ko po dyan sa tapat ng Total.
Ah, sige, sige. Thank you very much, Jer.
Sige po.
Okay.